Bali, nagbili tayo guys ng alimasag. Wala tayong pampain sa igat. Ayan. Ayan siya. Hello! Welcome po ulit sa uh, mga Pamamaraan T V. Bali, nandito tayo ngayon mga kaigat at mga subscribers kong mahilig din sa dagat at kahit na wala pong kahilig-hilig sa dagat. Tara po, samahan niyo po ako, maghanap ulit tayo ng igat dito sa aming uh, bayan. Bayan po ng Gubat. Gubat Sorsogon po ito mga guys. Dito tayo maghanap ngayon ng igat. Doon pa din sa pinaghahatingan natin ng uh, igat. Bali, galing nga pala ako doon sa ano, sa aming palengke. Dahil sa hindi tayo nakapangilaw kagabi dahil sa uh, holiday nga at uh, Christmas din para sa ating uh, kanya-kanyang pamilya. Kaya hindi tayo nakapangilaw. Bali, bumili ako ng ano, ng alimasag. Ito guys ang naging pain natin sa ating uh, paghahunting ng igat. Bali, andito. Andito pa rin ang ating paboritong panghuli ng igat, yung lubid na may uh, pako. Tara mga guys, sama-sama tayo papunta sa ating pag-igat. Bali, ang gagawin natin guys, ah, uh, manghahanap muna tayo ng ano, ng mga butas para maya pag uh, okay na yung mga butas, babalikan natin. Hindi natin ma ano, natatakpan. Daming nakaano na dahon. Baka magkapa-kapa tayo nito. Lipat tayo sa kabila. Pasensya na mga guys at uh, tagal-tagal tayo nakapag-upload tungkol dito sa panghuli natin ng uh, igat. Dahil sa tayo ay nabigyan ng uh, oportunidad na, pa, na makapag-trabaho uh, ng medyo malaki-laking uh, project sa ibang lugar. Kaya medyo napatigil tayo guys sa pag uh, upload nito tungkol sa ano, panghuli ng igat.
Guys, baba tayo ulit. Baka sakaling meron dito. Minsan kasi guys, meron din mga dumadayo dito sa pinaghanapan natin ng igat. Kaya hindi tayo nakakasiguro kung walang nauna sa atin. Ang igat guys, uh, kahit na ano, kahit na malabo, pwede naman siyang anuin, uh, kapain ang butas niya. Kasi uh, bilog talagang ano niya, nakabutas niya. Bilog na madulas. Paras nito guys, oh. Di ko lang alam guys kung makikita natin ito. Kung isusum natin sa ating cellphone. Ito siya. Hindi yata makita guys. Medyo malabo kasi. Hindi yata makita. Ayan. Yan siya. Yan. Bali, paghahandaan natin ang pain muna yan. Yan siya. Na nahinga siya guys. Papansin nyo. Yan siya. Yan. Bali, paghahandaan natin ang pain yan. Pero bago yan, uh, lagyan natin dito sa bandang taas ng uh, pinakatanda. Baka pagbalik natin malabo ng tubig, meron tayong tanda dyan. At mayroon pa rin dito, kaso parang payat, uh, parang maliit. Ah, maliit nga guys. Kaya uh, babalikan natin yan guys. Dalang muna natin ang ating uh, pain. Tapos natin guys ang ating uh, lubid, ang ating uh, panali. Yan.
Ang ating uh, alimasag guys. Bali, kaya natin yung ating uh, limang panghuli. Ayos guys, may, may makuha tayong taba niya. Gagawin natin dito guys, tatadtarin natin siya. Uh, magiging bungad. Taba din talaga guys. Pero yung apat na nakita natin guys na butas ay hindi natin sigurado kung mahuli natin yung apat na yun kasi siyempre magkakadikit yung butas nila, mabubulabog yun, sigurado yun. Kasi pagka kumain yung isa, pagbunot natin, mabubulabog yung katabi na ano, na butas ng igat. Eh, makalimutan naman natin ang buhol. Bubuhulan natin to para pagka pinitik natin, dito natin i ano yan, itatali yan dito sa ating ano na to, pag ganun siya. Bali, natin muna natin para unat na unat guys ang ating uh, lubid. Hindi parehas dito na nakabaluktot siya. Yan. Tapos yung taba, hihiwalay natin para siyang magiging pangbungad natin guys sa, sa ating Yan siya. Tapos igagawin natin yung ating lubid. Para ito yung magpapanagpo doon. Una, lagyan muna ito dito. Yan. Hanggang sa makarating tayo dito guys, taas. At yung taba, ito, dito natin sa dulo. Yan. Para matatakpan niyang pako. Kung medyo malaki-laki ang butas, ah, uh, dagdagan natin ng, ano, ng pain. Yan. Tapos, paras nga ng dati, pwede mo siyang pilipitin. Yan. Ganyan na siya. Yan. Yan. Tara, dalawa lang muna guys ang gawin nating pain kasi hindi talaga sigurado kung ano yung apat na yun. Kasi mabubulabog talaga siya. Kaya bali dalawa lang muna ang ano natin, uh, pamain na gagawin. Tara.
Ang liit guys, ng isa. Ang liit masyado. No? Pero yung una natin, malaki. Try natin guys. Baka kain man lang tayo ng ating uh, pangatlo. Yan siya guys. Bali, kinakain niya na. Yan. Bali, saglit lang guys. Uh, kumain. Kanyang mga kaigat ang ano, ang paghuli ng igat. Kung talagang busog ang igat, talagang hindi natin magpilit. Pero pagka payat o gutom siya, saglit lang. Bali, magulo. Magulo guys ang ating uh, camera. Dahil uh, mag-isa tayo. Yan guys, bali pinaglalaruan niya ang ating uh, lubid. Yan. Bali, pipitikin na natin. Kasi duda ko parang maliit itong igat na to. Yan siya. Oh. Malaki din pala guys. Ano? Oh. Kaya lang, uh, ano siya, uh, payat. Payat siya mga guys. Bali, pagka ganito ng mga payat, uh, inaano lang namin sa ano to, pamain sa bubo kaya sa bintol. Yan siya. Bali, putulin muna natin guys ang ano niya. Yan siya. Okay guys, bali nakatatlo na tayo. Yan.
Kasakali. Uh, kita tayo dito. Yun siya guys. Meron akong nakita. Sana kumain ito. Yan siya. Yan siya guys. Bali humihinga siya. Yan siya. Papayin natin yan. Bali, ito natin guys, ipisto ang ating uh, cellphone. Yan. Para sakaling mahuli natin. Sana kumain ito guys. Kinain niya. Kinain niya guys. Yes guys, kinain niya. Yes guys. Ayan po mga guys. Bali naka-apat tayo na igat. Yun siya. Uh, maliit nga lang yung uh, dalawa. Ito. Ito guys, ang dalawang malaki. At ito.
Okay guys, maraming maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na sumusuporta sa mga Pamamaraan T V channel. Uh, God bless you all. At dun po sa mga mahilig dito sa ano, sa panghuli ng igat, uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa mga Pamamaraan T V channel. Yun lamang guys. God bless you all and uh, Merry Christmas. And advance Happy New Year sa inyong lahat dyan. Bye-bye! And God bless.